Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. May 845 pamilya o 2,605 individual ang lumikas mula sa mga high-risk barangays ng Batangas City ayon sa tala ng Incident Management Team o IMT. Ang mga ito pansamantalang tumigil sa itinalagang 17 evacuation centers. Bukod pa dito ang 39 na pamilya o 78 individual na pansamantalang tumuloy sa kanilang mga kamag-anak. Naging maaga pang isinagawang preemptive evacuation ng IMT upang masiguro ang kaligtasan ng mga tao. Tiniyak ng IMT na maayos ang kalagayan ng mga internally displaced people or person habang nasa evacuation center ang mga ito. Siniguro din ng team na may sapat na supply ng pagkain, sumailalim sa medical check-up, nabigyan ng gamot ang mga may sakit at natugunan ang iba pang pangangailangan ng mga ito. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda mula po naman sa himpilan ng Radyo Totoo, CMN Batangas.